Ako'y paninina, isama na ang buong pamilya. Tayo'y maglalakbay sa tanawin na puro maganda. Kahit saan ka magpunta, Kenyan ka. Panahon ng lupad, kapatid ng mauban, Urawan ng Padre Burgos, hindi ka mauubusan ng iyong mapupuntahan. Kaya bumangka na dyan. Tara na sa Quezon, sa Quezon, sa Quezon. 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 Sagana ang iyong kahit saan ka magpunta. Inumin na ng bato, pag natatamaan ka talaga. Sure na mag-e-enjoy ka.
Sa linalo-layo ng aking narating, oh my God, salamat sa fresh na mic. Wala po bang palakpakan dyan? Wala po bang malakas na hiyawan dyan? Sa lahat po ng mga magulangin na naririto, nais ko lamang po kayong batiin ng isang happy and happy belated Happy Mother's Day! And I love you po sa lahat ng mga magulangin na nandito. By the way, my name is Joanne Garcia Tatlong Hari from Lucena City. I am 24 years old. Ladies and gentlemen, nais ko lamang pong magpasalamat sa inyo sa mainit na pagtanggap. Ngunit hindi ko na po pakakahabaan dahil baka po tayo ay masyadong gabihin. Nais kong ipabatid sa lahat ng mga batang nanonood, piliting tanggapin at maging mabuting tao upang tanggapin kung anong kasiraan ang meron kaming ipababatid sa inyong gabi. Yun lamang po at maraming maraming salamat. Happy Fiesta Barangay Bayanihan, kung saan tinanggap kami ng buong buo. Happy Fiesta San Narciso! Thank you so much!
Thank you so much, candidate number 1.
Pasok dito.
Next we have candidate number 2.
Pasok dito, makita mo.
Hey, Mr. Policeman, I don't want no trouble. I just wanna drop my jiggle it down to the floor. Hey, Mr. Policeman, why you wanna holler at me? I just wanna drop my jiggle it down to the floor. No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business.
No arrest, but my mind your business. Down to the floor.
No arrest, but my mind your business. No arrest, but my mind your business.
Ay, sa may stage. Ay, sa may stage.
Wala bang hiyawan dyan? Wala bang palakpakan dyan?
With a glamorous and spectacular evening to each and everyone. Tonight is a gathering of all the beauty icon battling a one crown, one title.
Dito sa may unahan sa stage.
This is Jolan Carabido Almansor, all the way from the beautiful and progressive barangay, Barangay Binay!
Ah, dito. Sa may ano stage.
Bago ko ho lisanin ang apat na sulok ng entabladong ito, nais ko lang pong mag-iwan ng makatotohanang kataga na kaming mga bakla ay hindi salot sa lipunan dahil ngayong gabi, inyong hinihiyawan, inyong pinapalakpakan, at inyong hinahangaan.
Ah, ito, na ito. Dito ka sa may stage tumingin. Dito, sa unahan. Nakikita nga kita.
Again, this is Jolan Carabido Almansor na nagsasabing sa gantong uri ng patimpalak, may shorter na tatatak.
Dito. Sa may mga judges. Dito sa may judges.
Thank you and enjoy the night.
Yan, dito, dito.
Thank you so much, candidate number 2.